Hello guys! Ayan, welcome na naman sa aking channel. So, ngayon ay holiday na naman natin. So, bago ang lahat, umaga pa lang dito sa amin, alas siyete, seven, seven ten A M. So, medyo madilim dahil ilang linggo na itong ulan dito sa, sa Hong Kong. Ay, two weeks na ba? Two weeks na yata ang ganito ang ulan dito sa Hong Kong. So, ayan, holiday na naman natin. Ah, uh, batiin natin muna ng Happy Mother's Day ang ating mga mother. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mother, sa mga single mother dyan at sa mga hindi single mother. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day sa lahat ng aking mga kaibigan na mga mothers na. At Happy Mother's Day din sa aking mami, sa aking mama na walang sawang nagsusupport at nag-aalaga sa aking mga anak at sa aking mga pamangkin. Ayan. Uh, sa ating lahat, ayan, sa ating, sa akin din, ayan. <laughs> Ayan, maglalakad tayo guys ng ano, naulan na naman, ayan oh. Ala, wala yata akong dalang payong, oo. Hindi ko nadala ang payong guys, patay tayo nito. Na, ayun ang nakalimutan ko, para sabi ko para akong mayroong hindi nadala. Yun nga pala yung payong. Hala, natamad na akong bumalik kasi dumating na yung amo ko na babae, kararating lang niya. Kagabi, kahapon pa yun umalis, ngayon lang dumating. Nagparty-party sila ng kanilang, kanyang mga kaibigan. Ayan na, ang ulan. So, ayan. Maulan ngayon, tapos wala tayong payong. Manghihiram na lang ako ng payong doon sa isa kong kaibigan. Wala ka. Hindi ko talaga naisip yun. Ayan, nandito na tayo sa tren, guys. Inalis ko kasi yung payong dito sa bag ko na to kasi doon ko linagay sa isa kong bag na pang araw-araw na ginagamit ko kay sir. So hindi ko na alalang ilipat dito, ibalik dito ulit sa aking bag na to. Wala akong payong ngayon. Kaya pala pay kulang talaga ako kanina, parang may kulang sa, para akong may nakalimutan. Yun nga pala yung aking nakalimutan. Ayan, wala tayong payong ngayon guys. Ay, naku. Naulan pa naman. So, ayun. Yung alaga ko tulog pa. Tapos si ate nandoon. Nag-prepare ng breakfast nila ng alaga ko. Tapos, ayan. Ngayon pala nga, nga pala guys, mayroon tayong, mayroon tayo na namang sideline. Magmamassage na naman tayo. So, I-meet natin yung ating imamassage pero hindi tayo doon makapag-vlog kasi i-ano natin yung ating mga ano, ayaw nila ng ganon. Mayroon namang, mayroon naman gusto pero nag-ano lang ako kasi bawal kasi yan dito yung mga, mga ganyan-ganyang trabaho, sideline, sideline, part-time, part-time na yan. Bawal yan dito sa Hong Kong kaya ayun, ano na lang tayo. Mag-iwas na lang. So, ayun guys. Mimit ko yung aking kaibigan. Doon muna, kakain muna daw kami ng breakfast sa kanila. Tapos, ayun, magmamassage tayo. Tapos, ayan, maulan. Nag-message na yung kaibigan ko na doon na lang ako magtambay sa kanila. Kasi maulan. Ayun nga lang, paglabas ko mamaya ng M T R, malakas ang ulan. Paano kaya ito? So, may sipon-sipon pa, na, pa, pa naman akong ayo. Ayan na yung train, guys. Hanggang ngayon may sipon pa rin ako. Pabalik-balik yung sipon ko. So, ayan na yung train. Pasok na tayo doon. Dito na tayo. Nakalabas na tayo doon sa isang state, isang uh, train. Mag-interchange na naman tayo. Papunta ng Kowloon Tong na naman. So, ayan. Maraming, maraming tao. Pagka umaga kasi marami talagang papunta pa ng trabaho yata yan or ewan ko lang kung saan mga papunta itong mga tao na ito kasi maulan. Kasi may Sabado naman. Ang iba siguro mga office dito may mga trabaho pa din. Ayan. Ito yung mahirap dito pag maulan. Kasi sa park lang kami kadalasan nagtatambay. Buti na lang mayroon akong kaibigan na may, may boarding house siya dito. So doon kami nag, doon ako niya pinapa, uh, tuloy sa kanila. Tapos, kung may trabaho naman siya, ayun, iniiwan lang niya ako doon sa kanila, sa kanyang boarding house. Ayan. Ang kaibigan ko kasi, ano, nagtatrabaho siya sa uh, airport. So, minsan panggabi siya, uh, sa araw uh, siya na uwi, ayun. Doon na lang ako nagtatambay. Pero ngayon, mayroon tayong imamassage. I-massage muna tayo. I-massage muna natin si yun. Tapos punta tayo sa kanya. Dito na tayo sa ano.
So, dito na tayo sa, andito na tayo guys sa ano, Sham Shui Po. Malakas yung ulan. Buti na lang di may mga gilid-gilid dito sa ano, dito ko nadaan papunta doon sa bahay ng aking kaibigan. Ayan, tingin tayo baka may sasakyan. Ayan. Ayan, salamat sa inyong pagsama guys sa aking video ngayong umaga. Ayan, hinihingal ako. <laughs> Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification button para updated ka sa ating mga bagong videos dito sa Hong Kong. Ayan. Happy Mother's Day sa lahat. God bless you all. See you next video natin dito sa Hong Kong. Pag nag-holiday ulit tayo or may time tayo mag-vlog doon sa bahay ni Amo. Pero wala talagang time kasi nandyan si amo kong babae. God bless you all. Bye-bye for now.